Aries, ang Aries, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magpapamalas ng katapangan na handang harapin ang anumang pagsubok. Sa trabaho, ikaw ay masipag at determinado na magtagumpay upang mapabuti ang iyong pamumuhay. Bago ka magtrabaho, siguraduhin mong may plano kang handa upang masiguro ang maganda at positibong resulta. Walang puwang ang selos sa iyong relasyon dahil puno ka ng tiwala sa iyong minamahal, kaya't masaya at buo ang inyong pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ay nagtataglay ng matalas na isipan at determinasyon sa paggawa ng mga gawain. Sa trabaho, inuuna mo ang pagtapos ng mga gawain kaysa makipagkwentuhan. Tahimik kang nagtratrabaho at iwas sa gulo, ang iyong pangunahing layunin ay mapasaya ang iyong pamilya, kaya't inuuna mo ang kanilang kapakanan. Lagi kang mapanuri sa iyong mga gagawin upang maiwasan ang mga suliranin, hindi ka basta nagpapautang dahil mas gusto mong maiipon ang iyong kita para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Sa usaping pera, wala kang kalokohang ginagawa upang maiwasan ang mga kaaway. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magiging mahusay sa pagsasalita, lalo na kapag nasa masayang kalagayan, sa pamilya. Hindi mo gusto ang mga biruan na may halong masasamang salita dahil pinahahalagahan mo ang respeto sa isa't isa. Tahimik kang nagtratrabaho at hindi agad nagtitiwala sa mga bagong kakilala. Sa usaping pera, ikaw ay masipag mag-ipon upang makamit ang iyong mga pangarap at umasenso sa buhay. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Ang Cancer, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magiging maingat at tahimik. Hindi ka basta nagsasabi ng iyong mga plano upang maiwasan ang panghihimasok ng iba. Sa pakikipag-usap, maingat ka upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Sa trabaho, masipag ka at hindi ka mahilig sa mga usapang mahaba. Madali kang magduda, lalo na sa mga usapin tungkol sa pera, kaya't nagiging mas maingat ka sa mga hakbang na iyong ginagawa. Wala kang selos sa isipan at buo ang iyong tiwala sa minamahal, kaya't inuuna mo ang kasiyahan ng iyong pamilya. Hindi ka basta nagtitiwala, lalo na pagdating sa pera. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magpapakita ng determinasyon at katapatan sa mga paninindigan. Kapag nasabi mo na ang isang bagay, lalo na kung ito ay batay sa tamang katuwiran, hindi ka na mag-aalangan pang ipaglaban ito. Ayaw mo ng mga usapang tuksuhan, lalo na sa larangan ng pagmamahalan. Sa tahanan, mahalaga sa iyo ang masayang usapan na nagdudulot ng positibong enerhiya sa buong pamilya. Kapag may gawain, hindi ka nagtatampo at siguradong tatapusin mo ito. Sa trabaho, ipinapakita mo ang iyong masigasig na hangarin na umasenso at nagtataglay ng maingat na pagpaplano bago magsimula ng anumang proyekto. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ngayong araw, ang Virgo ay mapapanatili ang kanyang tahimik at seryosong disposisyon sa paggawa ng mga gawain. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa, nakatuon sa sariling proyekto, at bihirang humingi ng tulong mula sa iba. Mayroon kang ugaling mapag-ingat sa pera, na para sa pamilya mo lamang at hindi mo basta-basta ipapahiram sa iba. Ang ganitong paraan ay naglalayo sa iyo sa mga alitan at suliranin sa paniningil. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ay pinapatnubayan ng galaw ng kalikasan na nagbibigay sa iyo ng kasipagan at katalasan ng isipan.
Sa trabaho, ayaw mo ng pangakong hindi natutupad kaya't iniisip mong mabuti ang iyong mga gagawin, matalino ka sa pagdedesisyon at may kakayahang maiwasan ang mga problema. Sa tahanan, masipag ka sa pag-aasikaso ng mga bagay na ikakasaya ng pamilya. Ngayong araw, ayon sa gabay ay nadarama mo ang katahimikan at katiyakan sa iyong pagmamahalan, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ay nagpapakita ng pagtitiyaga sa lahat ng gawain upang makamtan ang tagumpay sa trabaho. Laging inspirasyon mo ang iyong pamilya, kaya't inuuna mo ang kanilang kaligayahan at kaginhawaan. Palagi kang nag-iisip ng mga bagong ideya upang makahanap ng karagdagang kita. Hindi mo gusto ang mga usapang puno ng kayabangan at kaguluhan, kaya't iniiwasan mo ito upang hindi maabala, at bukas ang iyong puso sa pagmamahalan at handa kang magbigay ng maluwag na pagmamahal sa iyong pamilya. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ay sumasalamin sa pahiwatig ng kalikasan, na nagbibigay sa iyo ng disiplina at lakas ng loob upang tapusin ang mga gawain. May mapanuring isipan ka na nag-iingat sa pagsasalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Ayaw mong kumita ng pera mula sa mga ilegal na paraan, kaya't sinusunod mo ang mga patakaran sa pamilya. Hindi ka basta-basta nagsasalita ng padalos-dalos upang mapanatili ang magandang relasyon, at hangad mo ang katahimikan ng isip at katawan sa gabi. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ay pinapatnubayan ng galaw ng kalikasan na nagbibigay sa iyo ng maunawang ugali. Sa trabaho, mas gusto mo ang mag-focus sa gawain kaysa makipagkwentuhan. Mahaba ang iyong pasensya at may strikto kang disiplina upang maiwasan ang mga pagkakamali, matapat ka sa iyong hanap buhay at maingat sa paggawa upang patuloy na magkaroon ng pagkakakitaan. Hindi mo gusto ang mga pagyayabang at mga biruan sa pag-ibig, at pinapahalagahan mo ang pagtitipid upang magkaroon ng ipon para sa pamilya. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Aquarius, ang Aquarius ay sumasalamin sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. May katapangan at determinasyon sa iyong ugali, lalo na sa mga gawain sa trabaho. Ang pagiging masigasig at masinop ay magbibigay sa iyo ng tagumpay. Maaruga ka sa iyong mga magulang at laging handang magbigay ng tulong. May kahabaan ang iyong pasensya sa pamilya upang walang magdaramdam, iwasan ang paggawa ng mga bagay na maaaring makasira sa iyong pinagkakakitaan, at nagbibigay sa iyo ang gabay upang maging malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, ang Pisces ay pinapatnubayan ng malakas na enerhiya mula sa galaw ng kalikasan. May malasakit ka sa trabaho at tinitiyak mong maayos ang lahat ng iyong ginagawa. Masinop ka sa pera upang matulungan kang umunlad sa buhay. Ikaw ay disiplinado at hindi nagpapadala sa tukso ng suhol. Sa tahanan, mahalaga sa iyo ang masayang pag-uusap at pagkakasundo ng pamilya. Madali kang magselos, ngunit pinipili mong manatiling kalmado at tahimik upang maiwasan ang gulo. Ngayong araw, ang gabay mo ay nagdudulot sa iyo ng inspirasyon upang maging malambing sa pagmamahalan at magtipid sa paggastos. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.